Kaibigan, gusto kong ibahagi sa inyo ang isa pang testimony ng ating kapatid na humakbang din ng palabas sa kanyang comfort zone.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Sis Virgie at narito po ako para i-share ang aking testimony kung paano ko nakita ang kabutihan ng Diyos sa aking buhay. Bago po ako totoong nakakilala sa ating Panginoong Hesukristo, I was full of myself. Mahal ko lang ang sarili ko. Ang buhay ko ay nakasentro sa sariling kakayanan para din sa sariling kapakinabangan. Ang tingin ko po sa Panginoon noon ay isang backup plan lang, na kapag hindi ko na kayang solusyonan ang mga problema, ay saka na lang ako lalapit at hihingi ng milagro sa Kanya. Hanggang isang masakit na pangyayari sa buhay ko ang nagbigay sa akin ng realization, hindi ko pala talagang kayang dalhin ang lahat ng problema sa sarili ko lang lakas, na wala pala akong kakayanan na gampanan ng mga bagay na dapat isinusurrender ko na sa Panginoon. Sa patuloy na pag-aaral ng Kanyang salita, na-realize ko na ang pagsunod ay isang importanteng aspeto sa buhay ng isang Kristiyano. Kaya dapat lang na gawin natin ang purpose ng bawat isa sa atin bilang isang tagasunod ni Kristo. Na-realize ko rin na kung wala tayong gagawin para sa Panginoon, ay hindi natin totoong tinanggap si Jesus sa buhay natin. At dahil sa patuloy na pag-aaral ng Kanyang salita, na-realize ko na dapat umpisahan na natin gawin ang purpose na inilaan ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Tayo kasi na nagki-claim na mga tagasunod ni Kristo ay nararapat lang din na sumunod sa kanyang mga yapak. Nagpakumbaba siya, iniwan ang lahat ng yaman at lahat ng kapangyarihan na meron siya bilang hari ng mga hari at anak ng Diyos. At inialay pa niya ang buhay niya para sa ating kaligtasan. Na-realize ko, tayo na mga iniligtas niya ay dapat lang na mag-alay ng meron tayo dahil una niya tayong minahal. Alam ko na malaking commitment ang mag-share ng time, talent, and treasure sa pamamagitan ng pag-lead ng isang Bible study group. Maraming hadlang, lalo na ang mga nakasanayan kong pag-uugali. Ang malayang oras ko ba ay pwede kong ibigay ng buong buo sa Panginoong Hesus? Kakayanin ko ba na mapalitan ang oras ko sa kasiyahan, pasyal, pagpapakasaya sa piling ng mga kaibigan ko? Paano ang conflict sa trabaho ko? Paano ko gagawin ang lahat ng to? Then, na-realize ko, hindi na nga pala akong may-ari ng lahat ng meron ako. Isinurrender ko na lahat kay Jesus nang meron ako magmula nang tinanggap ko siya sa buhay ko. Ipinanalangin ko sa Kanya na ipagkaloob na lang niya kung ano ang kailangan ko upang magampanan ko ang pangako kong buhay para sa Kanya.
True enough, na kapag hinihingi mo ang lahat para sa kaluwalhatian niya, ay ipagkakaloob niya ito. Up to this day, sa loob ng 2 taon na pagsiserve ko sa kanya, ay hindi niya ako hinayaang manghina, physically, emotionally, mentally, at spiritually. Gaano man ako kabisi sa work, binibigyan niya pa rin ng way para magpatuloy pa rin ako sa paglilingkod. Sa ngayon, ang buhay ko ay pag-aari na ng Panginoong Hesukristo. Wala na ang self-love, self-care, self-indulging na nakasanayan ko, na puro nakasentro sa pangsarili ko. Salamat sa Panginoong Hesus na naging modelo sa akin at sa ating lahat. Salamat na binuksan niya ang puso ko para tanggapin siya at kilalanin bilang aking tagapagligtas. Salamat sa Panginoong Hesus na nagbukas ng isipan ko at nagpalambot ng puso ko at binigyan niya ako ng burden para maipalawig ang kanyang salita sa pamamagitan ng paglilid ng isang Bible study group, sa paggawa ng mga gawain sa kanyang ubasan at pag-dedicate ng buong oras ko para sa kanyang kaluwalhatian. Salamat sa Panginoong Hesus na naging modelo natin sa buhay natin. Kaya nararapat lang na sundin natin at tahakin kung ano man yung tinahak niya nung nandito pa siya sa lupa. Salamat sa Panginoon dahil isa tayo sa kanyang mga iniligtas, tinawag para maging parte ng kanyang Great Commission. Kaya naman, patuloy akong nagpapasalamat sa Panginoon dahil binigay niya ang biyaya ng Great Commission sa atin at patuloy itong nagpapalago ng aking pagmamahal sa Kanya. Nga sa Salmo 21:21, ang lumalakad sa daan ng katwiran at katapatan ay nagkakamit ng buhay at karangalan. Salamat sa ating Panginoon. Sa Kanya po ang lahat ng papuri.
Maraming salamat sa iyo, Sister Virgie, sa iyong nakaka-bless na testimony. Ito ay pagpapatunay na kung susunod ka sa Diyos, ay sasamahan ka niya at tutulungan. Sisiguraduhin niya na step by step ay papunta ka sa tamang direksyon para matupad mo ang purpose ng Diyos sa iyong buhay. Sabi sa Salmo 37:23, ginagabayan ng Panginoong Hesus ang bawat hakbang ng taong matuwid na ang buhay ay nakakalugod sa Kanya. Kaibigan, maaaring nagsawa ka na sa paikot-ikot na cycle ng buhay mo na parang walang patutunguhan at ngayon nga ay kinakausap ka ng Diyos at gusto mo nang umalis sa iyong comfort zone. Gusto mo nang ibigay ang buong buhay mo sa Diyos. Kaibigan, ito na yung pagkakataon. Ipahayag mo sa Panginoong Hesus ang iyong pananampalataya sa Kanya.
na siya ang nagbayad ng lahat mong kasalanan sa krus. Kapag ginawa mo ito ay bibigyan ka niya ng buhay na walang hanggan at bibigyan ka niya ng bagong pagkatao na magtatagumpay palabas sa iyong comfort zone. Sabi sa 2 Corinthians 5:17, ang sinumang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala nang dati niyang pagkatao, binago na siya. Kaibigan, ito na ang araw ng simula ng iyong pagbabago. Kahit nasaan ka, ipahayag mo sa Panginoong Hesus ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako ay makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking mga kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon na tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo po ako na mapagtagumpayan ko ang mga hamon at pagsubok ng buhay. Tulungan mo din ako na maglingkod sa iyo. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Sabi ni Charles Reed, sow a thought, reap an action. Sow an action, reap a habit. Sow a habit, reap a character. Sow a character, reap a destiny. Mukhang neutral itong quotation na ito, pero tingnan mo, kapag nagsimula tayo ng maling pag-iisip, na iniisip natin okay lang manatili sa ating comfort zone, tingnan mo ano mangyayari. Sow a wrong thought, reap a wrong action. Sow a wrong action, reap a wrong habit. Sow a wrong habit, reap a wrong character. Sow a wrong character, reap a wrong destiny. Tapos kung magsisimula naman tayo ng tamang pag-iisip, ano mangyayari? Sow a right thought, reap a right action. Sow a right action, reap a right habit. Sow a right habit, reap a right character. Sow a right character, reap a right destiny. Kaibigan, anong gusto mo mangyari sa'yo sa future? Wrong destiny or right destiny? Magsimula ka umalis sa iyong comfort zone. Ito ang right thinking. Humingi ka ng tulong sa Diyos at humingi ka ng wisdom and then face your fear. Huwag kang matakot dahil sasamahan ka ng Diyos. Pangalawa, allow yourself to make mistakes. Magkakamali at magkakamali ka kaya huwag mong hayaan na ito maging dahilan para hindi ka humakbang na may pananampalataya. At number 3, take small steps to conquer challenges. Yung maliliit na step na ito ang magbibigay sa iyo ng malalaking tagumpay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos na sasama sa iyo. God bless!